Abay, ito ata ang craziest mid-season trade in N B A history. Well, para sa di pa nakakaalam, abay, tinrade nito ang Los Angeles Lakers, etong si Anthony Davis for Luka Doncic. And well, ang full details mga idol, marireceive ng Lakers si Luka, si Maxi Kleber, Markieff Morris. Ito namang Mavericks, marireceive si Anthony Davis, si Max Christie at ang twenty twenty-nine first round pick ng L A Lakers. Ang Jazz naman ay matatanggap si Hood Schifino at pati na rin dalawang second round pick. And definitely mga idol, lahat ng N B A fans ay caught off guard dito nga sa balitang ito nang dahil wala man lang rumor, wala man lang kahit kaunting balita man lang patungkol nga dito. Straight up trade, caught off guard ang lahat ng N B A fans. At pati nga mga N B A players ay talaga nga namang nagulat dito sa nangyari at sila'y napatweet. Si Jalen Brunson dalawang beses ba yung nag-tweet mga idol, akala niya April Fools. Itong si Tyler Herro napamura at si Alex Caruso, former Lakers players, ay baka nahack nga daw itong si Shams Charania, si Tyrese Maxey, ganun din si Josh Hart, pati na rin si Joel Embiid. And well mga idol, pati nga si LeBron James ay sabi nga neto ni Shams Charania ay nagulat si LeBron, si A D mismo, pati na rin si Luka Doncic. Pakinggan nyo.
Doing this deal, and I'm told Luka Doncic, Anthony Davis, LeBron James, the players, coaches, a lot of people on both sides with the Mavericks and Lakers had no idea. I can assuredly tell you it's a fact. LeBron James had no idea this was coming.
At ang mga N B A players din mid-game, at ito si Devin Booker, kitang-kita natin ang kanyang unang reaksyon nang mabasa niya ang balita sa trade. Talaga nga namang left speechless itong si D-Book at pati na rin ang kanyang ibang mga teammates dito. Panoorin natin.
Uh, yeah, I think so, yeah. One of them has their phone out, literally. K D. Yeah. I need to take a photo of them. Like, they're not supposed to have their phone. But they're not supposed to have it.
At pati nga ang mga Blazers players dito ay kanila ding nabalitaan during the game ang napakalakit na kakagulat na trade. At ito ang kanilang mga naging reaksyon dyan.
And that's the case for a lot of people. Yeah, now Matisse has had that face on ever since Denny came over here, and I showed Denny, because Denny didn't believe me. Now they're, they're still trying to figure it out.
That was fascinating.
And so it is a stunning development.
And,
And then sa post-game naman, ito nga si Devin Booker pati na rin si Kevin Durant ay binigay nga ang kanilang thoughts patungkol sa grabing trade, nakakagulat na trade ng Lakers at ng Mavericks.
What's your reaction to seeing that?
It's crazy, man. You know, I, I really don't know what to say about it. You know, Luka being a guy that, you know, everybody's claimed is untouchable and untradeable, and, you know, the N B A shows you again.
Right.
Insane. Well, it's crazy, crazy. Um, yeah, would have never thought Luka Doncic get traded at this age, you know, mid-season. Yes, the N B A is a wild place, man.
At isingit na nga rin natin ito ngang mga N B A fans na talaga nga namang hindi makapaniwala dito nga sa nabalitaan nilang trade, Anthony Davis for Luka Doncic.
Cunningham Absolutely the worst day in Dallas Mavericks history.
This is, no, this is the worst trade of all time in Dallas history.
Dude, it feels like
You cannot name me a worse trade than this one. This is the worst trade.
It feels like J F K just got shot.
Yeah.
It, it really feels like J F K.
Anyways mga idol, kayo ba? Anong masasabi nyo patungkol nga dito sa craziest mid-season trade in N B A history? Komento nyo lamang din ang inyong mga reaksyon at opinion.